Naman sila ano guys, magyeyelo din naman sila paglaki. Uy, nakuha pa rin. Ayan. Ayan. May bukol na siya guys. What's up mga kahabi, and for today's video ay i-update ko kayo sa ating mga isda. So medyo ano ngayon, papakain tayo ng isda sa likod, tsaka yung flower horn, tapos doon sa kabila na isdaan ko. So ito yung feeds. So itong pinapakain ko pala is mura lang to guys, mabili lang to sa Pacifica na ano. So pagkain to ng mga bangus, Tate yata to. Ayan guys. Tate ang brand. So pagkain natin. So 60 to 50 to 60 depende sa binibilhan nyo ang per kilo. Meron nga. So mabango to guys, mabango siya. So Ira pala ang ano, ang pangalan talaga ng sasako is Ira. Ayan guys. Meron din ako, hindi pa dumating yung sa pinapagawa kong aquarium para sa flower horn. So papakainin natin to. So hindi siya masyadong klaro dito guys. Ayan guys, oh. Kung nakita nyo ito. Yan, nasa gilid, gilid banda. So nakagalon lang yan guys. Uy. So yun yung mga isda natin dito. Tapos kung makita nyo dito guys, malulusog naman. Namatayan to ng butterfly na koi na platinum last time. So ang natira dito na platinum is yellow na lang. Platinum ogon yung tawag. Ayan guys, oh. Yung nasa ilalim, yung high fins o butterfly. Yung ang tail niya is mahaba. Ito yung natira. So, inaangat lang natin tong net kasi may mga pato dito. Paminsan-minsan nagsuswimming to sila eh. Buti na lang hindi sila ano, maabot. Yan, so may mga dahon-dahon. Kunin natin ang mga dahon-dahon dito para hindi magbara. Ganun lang ako maglinis dito guys sa filter niya. Yan, may makuha tayong mga dahon-dahon. Tanggalin nyo lang yan agad. Meron din dito guys. Oh. Yan, mga dahon. Madre de cacao pala to guys. Dahon at saka tangkay na. Kasali ang tangkay nito. Kaya tatanggalin talaga yan.
Yan. So after na matanggal yan, okay na. Maglagay din tayo sa ating palaisdaan sa doon sa kabila. So may female tayo na Tricho Panda at saka ano doon, flower horn na sinali ko lang kasi hindi pa dumating yung aquarium. Tapos ibibigay din ko din yun sa kaibigan kong may pinagbilhan ko ng aquarium. Tagal talaga. So ayan, nasira na. Tingnan nyo, parang wala nang laman pero meron yan. <coughs> Oh, parang walang laman. Kung titingnan nyo, parang walang laman talaga guys. Nasira na guys. So hindi ko yan pwede ilagay yung goldfish dito kasi female to. Pag ilagay ko doon, baka ano lang, kainin lang ng koi pag mangitlog. Sinusundan kasi siya ng mga ano yan, ng mga male na goldfish. Tapos kinakain na yan ng ano, ng mga koi na pagkamalang pagkain. So dito yun. So kahit di ko to lagyan ng pagkain, meron niyang ano, mosquito larva. Yan, kinakain. Yan yung kinakain nila dyan. At sa ngayon wala pa, hindi pa sila lumabas. Tingnan natin na mabuti, baka makita natin. Ayun siya guys. Oh. So, ayun yung goldfish guys. Ay, hindi pala to goldfish. Tanggalin natin yung mga dahon-dahon para baka sakaling lumutang yun. Wala na tong, sira na yung ano ko dito guys, yung tawag nito, ang solar. Meron pa tong isda. Dalawang isda dito. Talaga lumabas.
Kunin ko muna yung ano guys, sibot. Ating net. Ano sa Tagalog ang sibot guys sa Bisaya kasi? Sa English is ano to? Fish net. Sa Tagalog to. Hindi ko talaga alam to. So daily update lang to guys ha. Baka makuha natin yung flower horn. Maganda. Nililinis na rin natin dala to. Yan, makuha natin yun. Uy, meron nga. Flower horn, lumaki na. Ang laki na guys. Ayan guys oh. Ang laki na guys. Nakuha nga natin ang flower horn. Baka kinain niya yung... Uy, may bukol na guys. Ayan guys. <laughs> May flower horn na guys. Ayan. Kita niyo yan guys. Lumaki na talaga siya guys. Ang goldfish na lang hinahanap ko dito. Baka kinain niya yun. So lumaki na nga. Pinabayaan lang dito. So meron akong mga experiment. So susunod mag-experiment na naman tayo. Yun lang mga gold flower horn na ano guys, yung magmo-molt, magyeyelo. Kasi hindi naman sila ano guys, magyeyelo din naman sila paglaki. Uy, nakuha pa rin. Ayan. Ayan. May bukol na siya guys. Ayan, ang ganda na siya. May bukol na siya guys oh. Ang ganda guys. So meron yung flower horn dyan. So hinayaan ko yan dyan kasi later on mag ano din man yan, magmo-molt, maging yellow din siya. So kasi ang parents niyan is mga yellow lahat. So okay lang siya ganyan na pagkalagay. Kasi hindi siya lumaki ay hindi siya nag-molt agad kasi hindi siya nag-change color kasi ano, mabilis siyang lumaki dito. Baka nasali yun. Wala na talaga yung goldfish. Parang kinain niya yung goldfish. Wala na kasi.
Bigla na kasi siyang lumaki. Mga 3 weeks yata ko yata itong pinabayaan dito. Wala na. Flower horn lang natira guys. Pero lumaki na ang bukol niya. So good sign na yun guys. Tingnan lang natin ng ano dito. So hanggang dito na lang muna guys. So update ko kayo sa susunod. So bigay ko to sa aking kaibigan na binilhan ko ng aquarium. Salamat sa panonood. And baka sa susunod pa ako maka-vlog ng ano talaga, mga daily.